Adulting problem na. Guys, nandito na tayo sa bukid. Oy. Kamusta ang lakad? <laughs> Kiyang. Kiyang. May lalakarin pa tayo. Dun. Yun. Nagmotor lang po kami. At sobrang hirap ng kalsada. <laughs> Let's go na, let's go. Let's go. Lalakad ka ba?
No.
Kiyang? Maglalakad ka? Karga? Ha? Karga. Bye ka na. Bye-bye, dun. <laughs> Let's go. <laughs> Nasaan yung daan? <laughs> Okay, let's go. Halika na, sunod. Baka may ulo kami. Mag-abudo tayo.
Pa! Nakaluto kan?
Dapat may buhaya dito. Ito daw ning Akiya.
You want to come here?
Go with Papa. Oh, sama daw siya.
Sama ka? Come here.
Dali.
Anong gulay yung favorite mo?
Ayaw niya.
Hanap tayo ng pang ano, tawag nan? Pang, ano yan? Ano yan? Pangpain. Ayan. Yay. Pangpain. Mamingwit tayo dun sa maliit na fish pond. Ewan ko kung may laman. Ayan. So, magtatambay tayo ngayon dito sa bukid kasi maganda ang panahon, makulimlim. Hindi siya mainit. Okay, ah. Let's go. Mamingwit. Let's go. Catch fish. Come on. Let's go. Let's catch fish. <laughs> Fish. Ayun. Dun, dun. Ayun. May namimingwit dun. Si tito niya. Let's go kay tito. Pasyalan namin yung ano guys, mga tinanim nating rambutan noon. Mga ilang taon na ba yan? Mag 3 years na siguro mula nung tinanim. Ayun. So, pakita ko lang sa inyo guys yung ano natin dito. Taniman ng gulay. Ayun. So, ito yung taniman ng gulay. Meron tayong mga luya. Luya hanggang doon may luya. Gabi. Yan. Marami tayong gabi. Tapos ito kamatis, pero wala masyado kasi mahirap ang tubig ngayon dito. Then sitaw. Wala rin masyado ngayon guys. Mga ano lang to. Binhi na ano, pero kokonti. Ayan. Ito yung mga ano natin guys. Oh. Marcot na kalamansi natin. So na-transplant na yan. Kung tignan natin guys, may mga bunga na siya. Oh. Marcot po yan. Galing po yan doon sa unang punong tinanim natin na grafted. Isang taon na munga na siya agad. Marami pa to. Meron pa dito. Ayan. Meron pa dyan. May mga grafted dito. Namumunga na sila. Galing ito sa ano, Jadi. Binili ko doon sa Jadi yung grafted noon. Ngayon, nailipat na. Namumunga na. Minarkot. Ayun, may kalamansi din doon. Ayan. Doon din may kalamansi. Dito is talong, talong, talong. May mga talong. Yan, talong.
Then, kalamansi ulit. Ayan. Pansamantala, talong muna dito habang di pa lumalaki yung kalamansi. Pag okay na yung kalamansi, mawawala na yung mga gulay-gulay natin dito. Meron pa dito. Halos graft, ano to, markot lahat ay transplant. Ayan, talong natin. May mga bungang maliliit, pang ulam mamayang tanghali. Yun. Then, tignan natin yung mga rambutan. Rambutan. Pati ito pala, yung kape. Oh, kape. Uy.
Laki-laki.
May ano na siya. May bulaklakan na. Malapit na itong mamulaklak at mamunga. Kape. Mga ilan yung pinatanim natin kape dito?
Marami-rami din.
Marami, no? Galing din yan lahat sa Judy.
Nasa tayo na.
Pandemic yata nung mga ano. Meron tayong video nun guys, ng mga maliliit pa to. Ayan. Ayan na yung update natin ngayon. Kape. Kape din. Kape. Yung nganga. <laughs> Ayan, marami tayo ngayon guys. Oh. Oh. Sa mga mahilig dyan. Ayan. Nganga. Ayan, meron din po doon.
Marami yan.
Tapos dito, malapit ng mahinog. Ayan, para sa mga mahilig magnganga. Ayan. Mababa lang, kayang-kayang abutin. Ayan, nabebenta din po yan. Kapag naparami na natin yung mga namumunga, pwede tayong magbenta ng ganyan. Ayan. Ah, ito na yung rambutan. Bagong linis lang. Naglinis lang sila. Ayan, so ito na yung mga rambutan natin. Medyo matangkad na rin to. Ayan. Isa. May mga grafted tayong tinanim noon kaso hindi pinalad. Kaya wala halos, walang nabuhay actually dun sa may grafted. Nabuhay yung pinaka-base niya, yung pinakaugat. So hindi naman siya <laughs> grafted. So matagal pa rin, 1, 5 years. Ganun. Ayan pa yung isa, tabi sa saging. Dalawa, tatlo, tatlo,
Namatay din yung isa.
apat. Ha?
Marami ka pala kinuha.
Konti na lang oh. Apat. Meron pa dun. Lima. May isa pa dun. Maliit yung nandun. Lima, anim, pito, walo. Mga walo ang nabuhay. Actually, maraming tinanim dito dati. Kaso, syempre, hindi rin natin maalagaan. Aray. Hindi rin naman natin maalagaan ng wasto. Kaya, namatay yung iba. Pero, kung mabubuhay itong mga to, okay. Mainam. Ayan. Dito meron din tayong kawayan. Kawayan pa rin yan. Ayan. Kuha na ng labong. <laughs> Ayan. Ito. Ayan. Dami. May mga iba pang rambutan dun banda sa isa nating pinagtanman. Tignan din natin kung ilan yung nabuhay doon. Kaya hopefully marami din yung nabubuhay doon. Baka sakaling okay itong mga to. So, walo. Pag nagka-budget ulit tayo, dadagdagan natin. Walo no. Puntahan natin yung iba na pananim natin. Ito! Yan, marami tayong pato. Pato, pato. Then, meron din tayong tanim na pipino. Paano lang? Pangkain-kain lang to. Ayan. Ooh. Uy, pipino. Ayan. So, dito naman banda, yung mga ano yan, kardis. Hindi ko alam kung anong tawag niyo doon. Pero ang tawag namin dito, kardis. So, yun. Namumulaklak na yung iba. Marami tayong tanim ngayon. Ayan, kardis. Kardis. Dito rin sa taas. Ayan, kardis lahat yan, guys. Puro kardis yan. Dito pa. Ayan. Nabebenta rin po natin yan, yung mga kardis na yan. Pag may mga gustong mag-order, ayan, nabebenta din yan. Dagdag kita. Kardis. Dito, meron tayong rambutan pang nakasingit.
Diyan, yan, diyan na siya banda. Ayan, so may mga saging, may mga rambutan din tayo dyan. Isa, dalawa, mga tatlo siguro. Ayan. Cardis. Eto, malaki na to. Ito nandito sa may ano. Nandito sa may saging. Eto, ang malaki. Ayan o, rambutan din po yan. So, yan yung medyo malaki. So far, pinakamalaki. Meron tayong mga saging. Mga pailan-ilang saging. Yan. May mani din dito, pero konti lang to, pangkain-kain. Ito po yung mani. Mani. Ayan. Ito yung mga sitaw. Ayan. Yung sitaw na tudo, sabi nila sa amin. Which is masarap siyang pang ulam. Iba siya doon sa string beans, yung pahaba. Ito masarap din po to. Ayan. Ganyan talaga yan, hindi na nilalagyan ng trellings. Ayan. Ayan. So yan yung tanim dito, guys. Ito, bakante pa to. Pwede pang taniman. Yan dun. Sa gubat. Ayan. So, yun yung mga tanim natin ngayon, guys. Meron pa tayong ano dun. May papakita ko sa inyo mamaya. Okay. Ayun. Ay, mga alukon natin. Kaso mataas. Masarap na pang-ulam. Mamaya akyatin natin yan para makakuha ng mga ulam. Alukon. Ayan. So, yun ang ating pasyal sa bukid. Akio! Say hi!
Hi daw.
Hi!
Hi.
Say hi! Hi! Akio! Akio, say welcome to my vlog. Magpakawala tayo ng ano to guys, azolla? Azolla. Yan yung ano, pag dumami, pangpakain ng mga alaga nating pato at manok. Pag dumami. Ayan.
Pero kwanto eh, hindi dapat siya ganun.
Paano ba yan? <laughs> Hindi ko alam to.
Hindi nakalagay lang dapat yan sa fish parang kwan yung nakakulong ay tapos nalilinungan.
Nililinungan mo dapat? Tingnan natin.
Yan natin.
Yan.
Okay siya.
Azolla.
Let's see.
Huwag lang ubusin agad ng <laughs> nakatakas pa naman yung mga ano.
Tao.
Kakainin niya ng mga kan.
Kakainin talaga nila. Pero maraming dumami eh. Ha?
Sarap.
Opo.
Lahat na ta?
Lahat na yan, Azolla.
Gitna na natin. Uy! <laughs> Ngumba to.
Huwag agad.
Ikalat mo na eh, ganun na oh.
Mababash na naman tayo nito.
Tama naman. Basta.
Ay, kaya na.
Kinuha ni Mag, tapos pinadala niya dito. Galing ano, Ichagi.
Buti buhay pa.
<laughs> Sausaw mo yun.
Parang ito yung mga nakikita ko sa ilalim ng puno.
Ayan. Oo, oh, para dumami.
Ang dami nun.
Pag dumami yan, kakainin nila. Pwede rin kainin ito ng isda.
Hindi lang kan, pwede rin to sa mga manok yung pato.
Ayan. Ito yung mini fish pan natin.
Marumi na.
Mini, mini, mini.
Ikaw mo rin tong saraisa natin ah.
Yan po yung saraisa namin. <laughs> Actually, kung makakapunta lang sana ako sa Hydro para makabili ng ano, ng tawag na ito, fingerlings. Malayo kasi, malayong biyahe. Kaya baka mamatay kapag, oh, ang mga
Hito na lang kan ah.
Gumagalaw itong mga to pero
nandito lang guys, mga ano lang to, mga native.
Kanyan yung mga shrimp.
tilapia.
Oh, native tilapia nga.
Uy!
Gumagalaw itong mga to eh,
Ayan.
Dito ka!
pero yun hindi. Oy, Sakiyo.
Ay, nagba-vlog siya.
Ay, God.